Ang dami-daming tao. Baka lalabas si Kim Chiu. Charot. <laughs> Mamaya kakain na. Alam mo, ito talaga yung mga gusto natin pagka ganito yung event eh. Yung kainan. Bakla ng akagapay.
Okay, but before but before we do that, uh, so we have the token.
O, diba? <laughs> So, iniintay namin si Austin Reaves ng L A Lakers kasi pupunta siya dito sa table para i-booking.
So we got a pre- uh, token of appreciation for uh, Austin Eric.
Uy, hindi i-booking.
We have an
<laughs> Para mag swirl swirl. Charot.
Hindi.
<laughs>
Hindi. Hindi mo gaganunin.
very gotcha.
Eto na nga. Ito na yung pinakaiintay na. Ang pila ng pagkain. Oh! Saya! Tapos na.
May adjust mo talaga yung camera mo. Ang itim talaga ng mga tao nagigis sa live ay sa ano mo.
Dahil talaga yan talaga yung natural.
Hindi.
Huwag kang ano dyan. At syempre, di ba, ang masaya dyan. Baka! Salamat sa Arena Plus. Diba? So, nandito na kami ngayon sa Pakak, Shangri-La The Fort, Manila. So, aakyat na kami sa taas dahil uh, kami ay may ganap ngayon kasama ng Arena Plus. Arena Plus, astig sa sports ng bonggang-bongga. Kaya we're so happy that uh, we are invited by Arena Plus to witness this much-awaited event dahil meron silang ipapakilalang bago nilang endorser. Kung sino man yan, eh, sama-sama natin yan pakatutukan. So, dyan muna kayo. Hey! So, ngayong araw na ito, nandirito tayo sa Shangri-La. Shangri-La. Para kumain. Charot, hindi, hindi tayo kakain. <laughs> Nandito tayo kasi ngayon nagaganap ang press conference ng bagong endorser ng, uh, or ambassador ng Arena Plus uh, na makikilala niyo siya in just a short while, diba? Well, dun sa mga N B A fanatics at syempre sa mga fans ng L A Lakers, nak, eto ang sorpresa ng Arena Plus para sa inyong lahat ng bongga. So, ngayon, babalik muna, papasok na kami para makita na namin ang iba pang mga kaganapan at makita nyo rin kung sino ang aking kasama.
An undrafted free agent, but today is the rising star of the Los Angeles Lakers who has stolen the hearts of many Filipino fans. Let's please welcome Austin Reaves! Morning, dude. Morning, Austin. It's over there.
Let's give Austin and everybody else a big round of applause, ladies and gentlemen, if you're not holding a phone, that is. Uh, and here we go.
Bakla ng akagapay.
Okay, but before, but before I do that, uh, Sir Jasper, I believe we have a token.
O, diba? <laughs> So, iniintay namin si Austin Reaves uh, ng L A Lakers kasi pupunta siya dito sa table para i-booking.
So we got a uh, token of appreciation for uh, Austin Eric.
Uy, hindi bo-booking.
We have an assortment of Filipino delicacies.
<laughs> Para mag swirl swirl. Charot.
Hindi.
<laughs>
Hindi. Hindi mo gaganunin ang bisita natin.
Here you are, Sir Jasper, if you want to explain it.
Hindi pala, hindi mali.
But there's balut.
Hindi pala magsa-swirl swirl.
<laughs>
Diba? Na nakakalok. So, antayin namin dumating dito sa table namin. So, dyan lang muna kayo, guys.
Well, you can try it.
Oh, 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 oh.
<laughs> So, syempre, ini-enjoy namin yung libreng kape. Nagkakape lang naman kami sa Shangri-La. Oh, nasa Shangri-La ka nga, bakit? Diba? Shangri-La B G C.
May ano kaya sila dito? Wala na akong F B ten. Mag, ano, PisoNet ako. May PisoNet dito.
<laughs> Anong F B? Ah, wala nang load. <laughs>
Ubos na yung F B ten ko.
Kumusta na nakakal...
Naghahanap ako dito sa Shangri-La ng ano, PisoNet.
May nag-Gcash doon sa baba. <laughs> Doon sa may stoplight nakatayo. <laughs>
Box, nandun yung mga foreign delegates, oh.
Oo, diba? So, mamaya pupunta kami doon. Oo, diba? So, bakit nga ba kami nakapilang apat? Ang taray ng anggulo natin. Ayun yung pagkain natin. <laughs> Charot. Ayan. So, kami ay magkiklaim ng ano, ng pamigay ni Vico Sotto. <laughs> Ano yung ayuda? <laughs> So, pipila tayo for the... Ay, ito pala.
Hi, Chef.
Hi! Chefy. Chefy. Diba? So, yun. Ah. So, we're here now. At talaga nga naman ng bongga. May paayuda. Pipila kami sa para- pagkain.
Alam mo, maganda talaga tong movie na to.
Oo nga. Ano to? Kumantong. <laughs> So, ang dami-daming tao. Baka lalabas si Kim Chiu. Charot. <laughs>
Ghost.
Ikaw na ba si Mister Right? Ikaw na ba love of my life? Ikaw na ba ang ibabaw ng icing sa cupcake ko?
Nakabaliktad yung cake.
<laughs> Nabaliktad ng rider. Yan. Mamaya kakain na. Alam mo, ito talaga yung mga gusto natin pagka ganito yung event eh. Yung kainan. Diba? Ang bongga. So yun guys. Diyan lang muna kayo. So guys, eto na nga. Ito na yung pinakaiintay na. Ang pila ng pagkain. Oh! Diba? At may pila ng mga, ay, ay, So guys, ayun. Mm, as usual. Pag ganitong event, ito talaga yung pinupuntahan ko. Libre kasi yung food. At syempre, dayit-dayitan yung isa. Wow! Pero tignan niyo naman ang design. Pak! Diba? Panalo sa resort. So ngayon, i-rate natin ngayon yung mga pagkain, ha? Yeah. <laughs> Wow! So dahil tinapay is life. So eto na siya. This is the caldereta thingy. Yeah. It's, it's kind of giving. But
Arte naiinis ako.
this is the pasta. We're going to taste the pasta. It tastes like um chewing gum. <laughs>
Hoy. Edit out.
Um, so, yeah, the bread is okay. Perfect. Just have to dip it here in the caldereta. So, this is the tambakol fish. Tambakol. Ano yun, Rome? So, this is the fish. Yeah. Tikman natin. Mm, mm, mm. It's okay.
Hala. Ang arte, nakakabwisit.
It's, it's a giving. The fish is giving. Yeah.
Giving what?
Giving the flavor. The lansa.
Ko.
<laughs> Saya! Tapos na. Dahil nandito tayo sa Shangri-La The Fort. Ha ha! And of course, oh ano, bakit? Ha? Andito kami sa The Fort Shangri-La. Ha ha! Diba? <laughs>
Alam mo, i-adjust mo talaga yung camera mo. Ang itim talaga ng mga tao naggi-guest sa live, ay sa ano mo.
Dahil talaga yan talaga yung natural.
Hindi.
Huwag kang ano dyan. Yes. At syempre, di ba, ang masaya dyan? Pakak!
Hoy, inan...
Salamat sa Arena Plus, di ba, ng bongga. So, antabayanan na natin dahil bago miyembro na ng pamilya ng Arena Plus, si Austin Reaves. Not Keanu Reeves, but Austin Reaves.
Yeah.
Di ba? Ng, ano, player siya ng L A Lakers. Di ba, ng bongga? Kaya, guys, bye! <laughs>
Arte, ano? Parang